Kanlaon evacuees planong ilipat ng O C D sa labas ng Canlaon City. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Pinaghahandaan na ng Office of Civil Defense ang planong paglilipat sa mga evacuees sa labas ng Canlaon City sa gitna ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay Civil Defense Central Visayas Director Joel Erestain, nagpapatuloy ang kanilang pulong kasama ang Department of Human Settlements and Urban Development simula pa noong Setyembre noong nakaraang taon. Isaan niya sa mga hamon ay kung saan ililipat ang mga bakwit bilang paghahanda sa pinangangambahang worst case scenario. Tiniyak naman ni Director Erestain na gumagawa na sila ng paraan para ma-relocate ang mga evacuees sakaling itaas sa Alert Level four ang Bulkang Kanlaon na senyales ng nalalapit na ang pagsabog nito. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.